Ikaw pa.
Wow, nahiya.
How can I refuse?
Sana bumalik yung Idol in Sabay pinegwe yung agad yung show. Yung Idol in Action, sana naman bumalik. Balita ko parang marami nakalinya sa'yo ang TV5 sa kabila ng umaatikabong political career mo.
Thank you, TV5. Hindi ko pa alam. Pero pag dumating yung grasya, ba't na- natin tatanggihan yung grasya?
How do you balance it right now? Kasi syempre, di ba, isa ka sa pinaka-pinag-uusapan sa Senate. At the same time, sobrang putok na putok pa rin ang wanted.
Well, kasi sa Senate, we have Monday, Tuesday, and Wednesday na merong session. Kung walang session, Thursday and Friday, kung walang hearing, eh, gumagawa ko ng constituency work, kung tawagin, sa TV5 ako doon sa Wanted sa Radyo, twice a week.
Wow. Grabe. And actually, yung latest ngayon na pag-usapan yung kay Yassi, sa'yo pa rin talaga dumudulog, sa'yo pa rin dumudulog yung mga ano, no, yung mga talagang merong problema sa kanilang mga employer, so to speak.
Ah, napanood ko the other
Pero syempre, allegedly pa lang naman yun. Anong masishare mo doon, Idol?
Actually, hindi na allegedly yun. Ah, umamin naman si Yassi na nagkaroon ng problema, hindi sa kanya kundi sa driver niya.
Okay.
And I'm glad na inayos agad ni Yassi. Kung mapapanood to ni Yassi, thank you. Dahil agad-agad inaksyonan niya yung problema at binayaran niya yung complainant.
Ay,
Pero ano feeling, Senator, pag medyo sikat din yung kino-complain? Nirereklamo like artista, celebrity, or...
Sa akin naman kasi, it doesn't matter whether sikat, celebrity o hindi. Basta nakita ko valid yung complaint, legit, eh, tinatanggap ko at inaksyonan ko. Yun naman talaga ang tema ng show ko.
Idol, paano mo binabalance yung ano no, yung yung popularity mo ngayon sa sa politics? Kasi kahit na of course no, you're flying high din sa field na yan. Uh, people still, kumbaga hindi ka tinitibag, no? Parang people still appreciate you and love you. And usually pag ganyan, kaiinggitan ka na eh.
Tama ka dyan. Yung sinasabi nilang flying high. Pero yung dalawang paa ko nasa lupa pa rin.
Okay.
Hindi ko ah, iniisip yung kasikatan kasi yung kasikatan temporary lang yan eh. Talagang bababat baba ka sa lupa kaya da- kailangan intact yung dalawang paa ko sa lupa.
Mhm.
So, ang ginagawa ko ay stay humble at ah, yung mga lumapit sa akin regardless kung ano man yung estado na sa buhay ay in-entertain ko at in-actionan ko as long as legit yung reklamo.
Pero anong, kasi na- nakilala na kita even before, before pa eh.
And, oh, go ahead, Idol.
Hindi nagbago itsura mo. So, anong sekreto ng, hindi mas young, mas, mas young, mas
Oh, nako. Nagka-stem cell ka ba, Idol?
No.
fresh ngayon sa personal eh.
Alam mo yung sikreto, totoo to, hindi ka nabibiro. Yung kay Babulahin. Yung bang meron ka natulungan na tao and then you made a difference in their life, lives, and then uh, umiiyak yung tao dahil na-solve, na-solve mo yung problema nila. Pagtulog mo sa gabi, ang sarap. Kasi meron ka nagawa sa kanila, napasaya mo sila, umiyak sila sa tuwa, ang sarap sa, sa pakiramdam.
Idol, naalala ko noon, ano, meron kang tatlong doktor, 'di ba, na nagmo-monitor sa'yo kasi to keep you, you need the best of ano, team na pagdating sa health mo. How is it now? Ganun pa rin ba?
Your health.
Oo.
Mm. Actually, sabi ng isang doktor ko, ah, kahit na gaano ka-stressful yung um, trabaho mo, as long as you're enjoying it, okay na yon.
Kahit na gaano kahirap yung trabaho mo as long as gustong-gusto mo and then you look forward to it. Katulad ko, uh, pagising ko ng umaga, I look forward uh, na pumunta ko ng Senado at gagawa ko ng trabaho doon, mag-iimbestiga ako. I enjoy it. Kasi alam ko pag sa Senado, nabibigyan ko solusyon yung mga problema na inilapit sa akin from the radio. Same thing, pagdating ko sa radio, before I go to the radio show ko, iniisip ko meron naman ako masosolve na problema. Agad-agad nakalagay sa mindset ko, kaya ganadong ganado ako. So kahit na anong stress darating sa akin, pagdating doon, pag-upo ko sa radio ko, sa, sa show ko, nababaliwala na natatabla yung stress because I'm enjoying it and and I like doing it.
Eh, beauty secret, alam ko naman sinabi mo kanina dahil nakakatulong ka, pero maintenance kasi ang ganda ng skin mo, hindi natin mapagkakaila yan.
Oo nga. Yung skin mo kas
Uh, water therapy.
As
Inom na maraming
Water, ilang litro?
in
tubig. At at least 12, 12 glasses a day. And then,
Grabe.
A day, oh.
palagi ko natutulog na maaga kung, kung kaya. And then, yung problema, huwag masyado inisip. And then, hindi masyado ko nagbabasa o nanonood ng social media. Kasi social media, puro problema eh.
Oo.
Mm.
Kasi pag puro problema, kunot noo ka. So, pag wala ka nakikita sa social media, tahimik ka. Relax ka.
Pero sa show niyo puro problema, eh, ang ina-absorb mo everyday, eh.
Oo nga.
Exactly. Thank you. Pero babalik tayo sa sinabi kanina, if you're, if you're enjoying doing it, mababaliwala yung problema.
Mas Okey.
Nag-enjoy ako eh.
Eh, congrat congratulations si Mars doing really well.
Oh yeah.
Sa pag-ano 'no, sa pag-mediate din ng mga problema sa Wanted. Anong tinuturo mo sa kanya, idol?
Well, palagi niya pinapanood yung show ko, so may pinagmanahan, nasa genes.
Parang siya 'no?
Yes.
Nagulat ako and the and how's Ralph, tama po ba?
Si Ralph, uh, ano siya, congressman sa 2nd District sa Quezon City.
Yes.
And I like what he's doing now. Kuminsan kapag meron akong kailangan na alalay, meaning kailangan may matulungan, eh, on top doon sa binibigyan tulong, nagbo-volunteer siya, magbigay siya ng financial support doon sa mga complainant ko.
Minsan nga napo-force mo na
Sabi ko,
Oo.
'pag tinatawagan mo siya 'di ba?
Ralph!
Kwela yun.
Pero parang ang swerte niyo idol, wala kayong problem child o ano 'no, parang dalawa sila na who understood the assignment 'no? A anong sinasabi mo sa kanila?
Sa taas.
Totoo.
Si, si Lord ang palaging papasalamatan ko palaging palagi dahil andun siya palagi nagbibigay ng gabay sa akin, sa family ko. He's always there for me.
Oh my gosh, ang gal ang galing talaga. Pero balikan lang natin yung mga show kasi parang may naririnig ako ng mga nilulutong show sa inyo, programa about, ah, mga features, mga gano'n. Parang is thi is this something that would intere interest you?
Well, kung totoo yan, Boss MVP, thank you in advance. Saka Ma'am Jane, thank you, thank you. Ngayon pa lamang.
Narinig ay narinig ko kasi. Ay, baka
Um, so
Oh, well, wala.
pagalitan ako.
kaya pa ng schedule mo?
Kaya pa ba?
Kung gugustuhin, kakayanin.
Baka narinig nila itatanong ko na agad dito sa team mo idol, nakatingin sila.
Kakayanin ko.
Confirm na ba?
Kakayanin ko.
Kakayanin mo?
Eh, kung yun ba naman ay makakatulong hindi lamang sa, sa akin, kundi makakatulong doon sa mga makapanood, sa mga followers ko, makakatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong, why not?
Pero idol, bukod sa inyo ang isa pang iconic na kasama natin sa Kapatid Network yung TVJ, nakuha na nila yung Eat Bulaga.
I cannot say no.
Ay, yes, today.
Yes, of course, TVJ.
Oo.
Saludo ako sa inyo.
Hmm, ah, until now, yun nga lang, baka yun lang yung mes
Tito Vic and Joey, salute.
The rightful owner of the title now.
Oo.
Exactly. Thank you. Thank you.
Ho how do you feel about that 'pag nakikita mo yung mga kasing iconic mo 'no, na na ganun din yung 'di ba parang vindicated?
Oo nga.
I'm very humbled uh, kasi nung uh, lilipat sila sa TV5 and then una silang pa-interview sa akin, I'm so humbled dahil idol ko sila eh.
Yes.
Pinapanood ko sila even nung nasa high school pa lang ata ako or on then, baka magalit sila. College na ako noon.
1979 na nag-start eh. So,
Napanood ko sila.
Bongga.
Idol ko na sila and then boom! Nandito na sa harap ko, in-interview ko sila. So, I was so humbled. Sobrang tuwa ko.
Oh my.
ang cute nun eh, prank-prank kunyari with Jose and ano una.
Di ba? Di ba?
Tapos dumating yung TV.
Oo.
Diba? Mga higante yun.
Na
Mm.
Tapos ako, ano lang, ah, kambing lang ako.
Ay, si idol pa-humble, nakakainis, pa-humble.
Kasi pinagdaanan naman,
Sila mga elepante, ako
Oo,
mahaba rin ang ano, ang
kambing. Oh.
oo.
journey ni Senator, mahaba pinagdaanan niya from ano na lang, message na lang para sa TVJ kasi kung successful nga sila eh, sa laban nila.
Mahaba ang journey. I may gusto ka pa ba itanong Tito Don? Kasi parang Oo.
TVJ, congrats, you really deserve it. And I already said this before, idol ko kayo, you're doing a good job entertaining people for so many years. Pinapasaya mo sila, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga sulok ng, mun- ng Pilipinas. Palagi sila ay natutuwa sa inyo. Maging ako, family ko natutuwa sa inyo. Ito ulitin ko, saludo ako sa inyo. Keep it up.
Ayan. At syempre, Robust pala. Ikaw daw ang perfect ano, eh, model.
Oo, hanggang ngayon. Ilang taon na idol?
Ginagamit ba talaga?
Dekada, dekada na, may dekada na. I don't know,
Ah, okay.
Mm.
12, 15, 18 years, I lost track anymore, lost count.
Grabe, kaya pumunta talaga kayo sa kabila ng busy schedule niyo ng nag-socials talaga kayo.
Kasi ito, um, malaking naitulong ng Robust sa programa ko sa akin and then sa mga lumalapit sa akin.
Mm.
Kasi yung nakukuha kong uh, endorsement uh, fee, yung nakukuha kong yung sa commercial, majority of that, I'll say probably 80% or more, binibigay ko sa tao.
Pin oo nga eh.
Tinutulong ko sa action center ko. So, thank you, Robust.
Very generous sila.
Thank you, ATC. Thank you, Albert Chua.
Mm. Effective ba sa'yo yung, yung Robust?
Effective!
Para ikaka ik oo,
Tinanong kanina ng mga iba eh.
Hindi effective kasi
tinanong ba?
Ah, may mga nagtanong
pag, pag
Oo.
kanina na press.
di ba sa trabaho na tayo sa media,
Oo, B-complex, oo.
Stressful, oo.
ako, dobleng stress ako.
B-complex.
So pag uwi ko ng bahay, pangit naman. Sabihin ko sa miss ko, stress ako, huwag mo akong guluhin. Hindi pwede yan.
Ah, so,
Eh, sabi ni miss ko, teka muna, teka, baka mamaya may ginagawang kalokohan dyan. Para pakita ko sa kanya, wala akong ginagawang kalokohan. Pag may Robust, okay kami.
mm, yun na.
Ay, bongga.
Bongga na.
Oo,
Kailangan.
Thank you.
bongga na. Thank you idol.